Yo! What's up guys? Good morning! Yan, nandito tayo ngayon sa free range number 2 ng aking manukan. At may pumasok na sawa dito sa ating manukan. Short video lang tayo guys at ipapakita ko lang yung sawa na pumasok dito sa aking manukan. Kahapon nga nagpapakain ako ng manok ay may naamoy na akong mabaho. Hanggang sa ngayon ay nagpakain ako, tumindi yung baho. Kaya hinanap ko kung saan nanggagaling yung baho na yon, ay dito pala sa aking manukan, free range number 2. Hindi na siya nakalabas dito sa net kasi nakakain na siya ng manok. Lumubo yung tiyan niya, natrap na siya sa net. Ay hindi ko naman siya nakita agad kasi nandun siya sa likod ng bahay ng aking manukan. Yan yung bahay ng aking manok. Yan, tignan natin guys. Yan, ito yung bahay ng aking manukan. Dito ko nilalagay yung mga native. Yan, dito sila sa labas. At meron din dito sa loob yung mga magti 3 months na manok natin, 2 months, 3 months. Nandito sila sa loob, hindi ko pa sila pinakawalan. Bali, ang nakain yung sawa, yung native chicken. Yan, dalawa yung bahay ng manok ko dito. Yan, doon kasi sa likod niyan, doon yung sawa. Natrap siya doon. Yan, dito naman yung mga pugad o baki sa Ilocano. Dito siya nangingitlog. Native yung nakain ng sawa. Yan guys, tignan natin. Diyan kasi sa likod na trap, kaya hindi ko nakita at namatay na siya doon. Mga ilang araw na siguro na natrap. May mabaho na kasi kaya hinanap ko. Ay dito pala nanggagaling. Ay malaking sawa pala. Yan guys, tignan natin. Kaya pala may mabaho. Ang laking sawa. Pumasok dito sa net ng mga manok ko. Ito yung bahay ng manok ko. Yan, namatay na siya. Kumain siya ng manok, hindi na siya makalabas sa net. Yung ulo lang niya ang nakalabas. Kasi busog siya. Kaya hindi na niya nailabas yung katawan niya, namatay na siya. Hindi ko nakita, ngayon ko lang nakita. Kasi may mabaho na. Ano, ang laking sawa. Pumasok dito sa free range ng manok ko.
Nakakain na siya ng manok, hindi na niya mailabas yung katawan niya kasi busog siya. Yung ulo lang niyang nailabas niya. Nabulok na yung ulo niya.